Akala mo glitch lang sa camera, hanggang sa napansin mong tumitingin din siya sa'yo. Nagsimula lang sa isang normal na Lunes, may team huddle kami via Zoom, 9 a.m. sharp. Medyo groggy pa ako kaya nag-off cam muna ako habang nagkakape. Pagkatapos ng ilang minuto, nag-on cam na ako. Messy bun, oversized hoodie, typical work from home look. Wala namang kakaiba. Pero may nag-chat sa akin privately. Sabi niya, "May dumaan ba sa likod mo?" Napakunot noo ako. Wala akong kasama sa bahay. Studio unit lang to at sarado naman ang pinto. Baka reflection lang, sabi ko sa sarili ko. Binuksan ko yung recording ng Zoom after ng meeting. Gusto ko lang sana i-review yung mga updates. Pero habang pinapanood ko, napansin ko yung moment na nag-on ako ng cam. May mabilis na anino sa likod ko. Parang dumaan mula sa kanan papuntang kaliwa. Hindi siya glitch. Hindi siya shadow ng halaman. Parang tao. Pero sobrang bilis. Nag-pause ako. Binalikan ko yung part. Frame by frame. At doon ko nakita. May hugis ng ulo, balikat, parang may nakayuko. Pero ang pinaka-creepy, hindi siya dumaan. Nakatayo lang siya. At unti-unting naglaho. Kinilabutan ako. Tinext ko yung isa sa mga ka-teammate ko na nag-chat noon. Sabi niya, "Akala ko may bisita ka. May nakatayo sa likod mo habang nagsasalita ka." Hindi ko na nireplyan. Hindi ko alam kung anong sasabihin. That night, nag-research ako. Gusto ko lang malaman kung may history yung building ko. It turns out, yung condo na tinitirhan ko ay dating lote ng isang lumang bahay na nasunog noong 1980s. May urban legend na may babaeng nasunog sa loob habang naka-lock ang pinto. Hindi raw siya nakalabas. May mga kwento daw na minsan may nakikitang babae sa bintana ng mga units kahit walang tao. Pero ang pinaka-common, may anino raw na dumadaan sa hallway. Minsan, sa salamin. Minsan, sa likod mo. Kinabukasan, nag-Zoom ulit kami. This time, naka-on cam na ako agad. Wala namang kakaiba. Hanggang sa may nag-screenshot ng team call at pinadala sa GC. "Ang creepy ng filter mo ha." Pero wala akong filter. At sa screenshot may mukha sa likod ko. Hindi malinaw, pero may mata. At nakatingin sa camera.
Hindi na ako nakatulog ng maayos simula nun. Pina-check ko yung unit, wala namang wiring issues, walang leaks. Pero gabi-gabi, nagsimulang parang may naririnig akong mahina. Parang huni. Parang boses na hindi ko maintindihan. At minsan, parang may nararamdaman akong humihinga sa likod ko habang naka-headset ako. Hindi ko alam kung ano to, pero simula nun, hindi na ako nag-on cam sa Zoom. Ako si Micaela, at ito ang aking Haunted Dyurnal.